Okay mga boss, welcome back. At ito, excited akong gawa ng video itong db Audio kasi first time ko lang nito makakita sa personal. Sa tansya ko ay isa to sa mga pinakamadalang na model ng db Audio. Actually, nakapanood na ako nito sa vlog ni Kuya Edwin Tech, ilagay natin dyan, na may ni-review siyang ganito. At for the first time ako mag-review din ng ganitong db Audio at yun nga, sinasabi ko, napakadalang ng ganitong amplifier. So, tingnan muna natin, may nakalagay dito sa harapan na yung usual na ng db Audio na may mga logong ganito. Katulad niyan, no, may nakalagay din dyan, no. Yan, no. So, dito, ang nakalagay dyan, may echo daw, tapos bass and treble, or kaya sabi nila, bass and treble, digital FM tuner, karaoke mixer, easy select, DVD TV, heat circulation cooling fan. Tapos sabi niya, ang power output daw nito ay 400 watts by 2. So hindi natin alam kung legit yan o ano. So db Audio, Turbo Diesel Series. Ang model niya ay EB AMP 502-888. Ayan naman ang nakalagay, Turbo Diesel Series na, no. So ito yung mukha niya mga boss. Kung mapapansin nyo dito, napakaganda ng design niya sa mukha. At saka ito palang pinaka-frame niya, aluminum po to mga boss. Kuha tayo ng pang-tik-tik. Itong aluminum po to. Kadalasan kasi ang na-encounter natin sa db Audio ay kung hindi bakal or lata. Pero meron din naman sila mga aluminum, yung mga 502 series nila. Pero maganda lang kasi yung design nito kasi hindi yung mga traditional na nagagawa. Marami na tayong nagawang db Audio pero ako first time lang din makaka-encounter nito. So check upin muna natin kung ano yung features sa harapan. So dito yung screen niya ay merong cooling fan. Ayan, yung sinasabing fan, ayan, dalawa. Tapos power on niya, maganda na rin yung power on switch niya. Then para sa microphone, meron siyang echo effect, merong delay, echo, repeat. Tapos yung mic tone niya ay maganda, meron siyang bass, mid, and treble. Ayan. Then sa baba naman yung mic input, 1, 2, 3. So tatlong pirasong mic ang pwede nyong ikabit at meron silang individual na volume sa mic 1, mic 2, saka mic 3. Tapos sa music naman, ito naman yung tone control ng music. Merong balance, bass, mid, at saka treble. Then dito sa gitna, bukod sa may volume na yung microphone, 1, 2, 3. Tapos yung echo may ano na rin, may volume na. Meron pang main volume ng echo, yan, tapos microphone, tapos volume ng music. Din sa selector naman sa input niya, meron siyang DVD, CD or MP3 FM auxiliary. So yung MP3 FM auxiliary, ito yon. Tapos dito naman DVD CD. So pipili ka lang dyan kung alin dyan yung input mga boss. Ngayon, ipi-flip natin, tingnan natin sa likod kung ano meron. Itong ano naman yung sa likod niya, yung very common na design sa db Audio na merong input para sa DVD, sa CD, sa auxiliary, tapos yung pinaka mixer out niya. Yan. Yung ano ba tong mixer out? Ano lang yan mga boss ha, yung pinaka audio na galing doon sa harapan bago pumasok sa main amp, ito yung pinaka output niya. Sa speaker naman, meron siyang itong dalawa ay A, ayan na yung configuration niya, tingnan nyo. A, tapos yung gitna naman ay B. Ito puro right, puro left. Maganda rin yung pagka-design nila ng ganun. Pero kung gumagamit tayo ng traditional na settings na ganito yung puro A tapos B, medyo malilito tayo kasi katulad ng R tsaka left. Dito sa kanya, iba. So medyo may pagka-orthodox talaga minsan si db Audio. Need mo talagang basahin yung ano niya. Saka dito naman sasabi niya, System A minimum of 4 ohms. So total niya minimum of 4 ohms. Ito System A. Sa System B naman minimum of 4 ohms. Kung System A plus B minimum of 8 ohms. Okay, tapos meron pa siya ditong pan sa likod, bale pangatlong pan na to. Then ang isa sa mga natatanging features itong db Audio ay meron siyang R-bal or R balance, left balance, line out. So pwede nyo dito i-hook up yung power amplifier nyo. Halimbawa, gagawin nyo tong pang mid-high, tapos may power amp kayo. Para isang control na, pwede nyo ditong ikabit yung power amp nyo. So next time, gagawa natin ng video yan mga boss, para ma-explain natin ng maayos. Actually, yung Sakura 735 may ganito ding features pero parang madalang natin nagagamit, no? So saglit lang, bubuksan natin yung ang kaha para masilip natin sa loob. Ayun. Yan. So maganda yung mga ganito na ano. Ito nga pala mga boss ay nabaha.
Nabaha tong amplifier na to at binayad lang to sa akin dahil nagpagawa ng wire yung pinakamay-ari. Gawa ng may problema na to. So nabaha to hindi ngayong taon, bali nung 2020 pa. So tingnan natin yung features niya. So dito sa features niya, meron siyang dalawang capacitor na 680 63 volts. Actually medyo parang lumobo na siya kasi nakaangat na. Palitan na lang siguro natin yan. Ito yung dalawang cooling fan niya, yung kabilaan. So malabo talagang uminit sa loob to. Then sa mga ano naman niya, sa power transistor naman niya, bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So meron siyang 8 piraso at ibig sabihin dalawang pares kada channel yung, ay hindi, tama pa, dalawa. So dalawang pares. Ay hindi. Tama ba? Tama, dalawang pares kada, <laughs> nalito ako doon, pasensya na mga boss. Dalawang pares kada channel at ginagamitan niya ng A1941, yan, dalawang A1941, C5198. So beware kasi ano, napansin natin nasa labas yung A, yung negative supply. So ang C kasi puro positive supply yan. Then dito naman sa design niya ay meron siyang power transistor din na C5198 ito at saka 1941. Okay. O, ang naging problema nito ay napansin nyo nga nabaha, tapos may mga kinalawang na piyesa, pati yung pinaka ano niya. Actually gumagana to, mamaya testing natin kung ano, kung gumagana. At saka sa heatsink naman yan, yung traditional na heatsink na ginagamit ng DB Audio, yung ganitong style. Makapal din siya, pero pwede pa natin yan ano mga boss ha, pwede natin yan dagdagan dito ng additional heatsink para ano, kasi may space pa siya kung sakaling ano. At yung ganitong design, pwede rin siyang i-upgrade mga boss. Titingnan natin yung design niya. Maganda kasi ang design niya parang ano din eh. Parang 502 din ata. Yan. Yan yung pinaka ano niya, meron siyang relay. Then ito naman dito na side ay power supply. Ito power supply section. Ayan, may fuse pa siya dito oh. Dalawa na rin yung diode na gamit at saka itong maliit na diode para sa preamp. Yan. Tapos ito yung ano. Tapos dito naman yung pinaka audio niya. Yung palabas at saka papasok papunta na dito. Yan. Tapos gumagamit ng digital chip yung ano, para sa eco control yan. Yan mga boss. Ngayon, gumagana daw to sabi ng may-ari, kaya lang sumasablay. Itatry nga natin i-plug para makita natin kung may display pa. Try nga natin. So ayan, umaandar pa nga siya. Tingnan natin yung relay. Ayun, nag-switch pa. Yan. Okay.
So ayos mga boss, maganda rin yung design niya. So balak ko tong i-restore at dagdag sa collection ko. Ngayon, abangan nyo yung restoration na gagawin natin dito kung sakali. At pang last na pala na gagawin natin ay i-check natin tong transformer ni db Audio kung pure copper. Sa mga nakalipas na panahon ay meron tayong mga na-check na db Audio na pure copper. Meron naman silang aluminum lang. Ngayon, aalamin natin to. So saglit lang. Ilagay natin yung camera dito. Then kuha tayo ng cutter. So mga boss, pag na-unplug natin yan bago magkalas ng kasi baka madisgrasya. Ito yung kukunin natin, kikiskisin natin na part ay ito yung kikiskisin natin na part, yung pinakakanto. Ayos mga boss. Ilapit natin. Ilapit natin. Ayan mga boss, kitang-kita naman siguro, hindi ko na kailangan i-explain pa yan. Ilapit natin. Ayan. Pure copper siya mga boss. Yun ang kinagandahan sa, teka lang, ibaba natin itong ano. Yun ang kinagandahan sa ganitong amplifier. Pure copper yung pinaka-transformer niya. Ngayon, check nga natin kung ilang volts yung supply nito. May nakalagay ba dito? Kung ilang volts. Ayun, meron siyang nakalagay. Teka lang. Nagsiswing yung ano. Yung nakalagay pala niya na supply ay 35035 yung pinaka output niya. Ang production date ng transformer ay April 28, 2015. So, ibig sabihin, magsa-10 taon na yung amplifier na to. Okay din siya mga boss. So, ayan. Hanggang dito na lang yung review natin at sana nagustuhan nyo yung hinandog nating video ngayon. Maraming salamat mga boss at huwag kalimutan mga boss sa mga magugustuhan yung video natin. Kung nakita nyo na yung kailangan nyo at napanood nyo na, huwag kalimutan mga boss na mag-subscribe dito sa channel ko. Maraming salamat, thank you at God bless po sa ating lahat.